Paano nyo na-discover itong online seller na ito? Kasi kayo hindi kayo magkakakilala, di ba?
Hindi po.
Okay. So individually, saan nyo siya nahanap?
Ako po ma'am, napanood ko po sa isang
Show.
TV show po.
Isang TV show. Tapos hinanap mo na sa...
Yes po, tapos tinawagan din po namin.
Okay. Sa inyo naman, ma'am?
Yung sa akin po, ma'am, sa friend ko po, dati na po siyang nag-order sa kanya way back 2018.
Okay. Mm-mm.
Tapos parang ni-refer lang po. Doon din po ako nag-order sa kanya.
Okay.
Pero yung sa akin po, ma'am, 2024 lang po yung transaction namin.
So kung 2024 yung transaction. So ibig sabihin, matagal na ito na existing na business. At hindi lang online because kanina may nagsabi na meron din siyang physical store.
Yes po.
Tama? Kayo ba ay nakapunta doon sa physical store talaga?
Yes po.
Eh, napuntahan mo ito.
Yes, ma'am.
Nasaan itong physical store na ito?
Sa Pasay po, sa mall.
Sa Pasay. Ah, in a mall in Pasay.
Yes po.
Ngayon ba, bukas pa rin ito?
Nag-close na po nung November 2024 last year.
In 2024. Matanong ko lang, more or less, hindi naman yung itong unang transaction niyo sa kanya, di ba?
Sa akin po ma'am, twice.
Tapos yung una,
Sa physical store, tapos yung pangalawa, sa online po.
online, okay naman, dumating yung goods.
Yun po ang hindi dumating, yung pangalawa.
Ay, yung sa pangalawa.
Oo.
Ang sa'yo, ma'am?
Yung sa akin po, ma'am, ano lang po siya, through online lang po kami. Kasi from Bicol po ako, ma'am.
Okay.
Bali, pinapa-pick up ko lang po siya Lalamove.
Mm-mm.
Hanggang doon lang po sa kapatid ko po sa Cavite.
Dumadating naman.
Opo, legit naman po siya. Tapos nung November 22, nag-order po ako sa kanya.
Oo. Pangalawa na. Mm-mm.
Pinabayaran niya po sa akin through online.
Mm-hmm.
Minamadali niya po akong magbayad through online. Tapos pag-send ko po, after po nun,
Pag sinabi mong online, ano to? Yung GCash o talagang merong bank account?
ang ano po siya, mayroon po siyang bank account.
Okay.
Online banking po yung gamit naming transaction.
Okay. Okay. So, ibig sabihin, may record dito. Myla Campang Valdez, ang owner, CEO ng MYY Diamond Jewelries. Okay? Lima kayo ngayon na nandito sa atin. Ang mga nasa likod natin, ninyo, ay nag-invest rin ng mga tigma magkano.
Po ay 30K po.
Pero first time ito or
Hindi po. Mga second time na din po.
yung first time mo, magkano naman?
First time po ay online, pero yun po ay dumating po sa akin yung items.
Dumating naman.
Yes po.
Okay. So, kung pag sinabi dumating, itong pangalawa mong transaction, siya pa rin, ha? I mean, ano?
Yung una po ay yung staff niya.
Okay.
Then yung second po, hindi na po yung naging successful po yung una naming transaction. Then second transaction, nakikipag-transact po ako sa staff niya, pero hindi na po nagre-reply.
Mm-mm. Mm-mm.
So, directed na po ako kay Miss Myla. Then after po noon, nakapag-payment na po ako.
Okay.
Pero yung payment doon sa account ni Myla, hindi doon sa staff, ha?
November. Yes po, BDO account po niya. Yes po, BDO account po ni Miss Myla.
Okay. Bakit kayo na-block? Oh.
May usapan po kami na magkikita yung anak ko kasi pinuntahan ng anak ko yung store niya, close na.
Close na.
Tapos sabi ko po, pinapuntahan ko din yung LBC, meron po doon tracking number pero yung item, hindi po yung item na nandun sa tracking na dapat ipadala sa akin.
Mm. Ah, mali.
Tapos ngayon po, sabi ko kay Ma'am Myla, Ma'am Myla, bakit po ganun yung item na napadala sa LBC? Ay hindi po ganun ang order ko. Sabi niya kay Ruby daw yun.
Mm.
Ah sige ma'am, sabi niya, yung pong item mo nasa store.
So, wrong item. Yung may nagkamali lang sila.
Opo.
So, in-acknowledge. Ito bang lahat na ito ay conversation na...
Ah, meron ma'am ako, kompleto.
Okay. Sige. Magandang hapon po, Colonel Guillermo.
Magandang hapon po.
Yes. Sir, tanong lang po namin, does this fall under a cybercrime? Itong transaction po nila where there is an online seller and then the goods did not arrive or hindi nakarating doon sa bumibili. Kasama po ba ito at pwede po ba namin ito na ibigay at mapaimbestigahan sa inyo?
Pwede po. Saan po ba nakatira yung mga biktima?
Iba-iba po ang kanilang mga location kasi meron po tayong galing Bicol, merong Zambales, Quezon Province, malalayo po.
Zambales po.
Actually, hindi sila magkakakilala. Colonel, meron ba tayong ability or ano po ang magiging proseso para maireklamo man lang muna itong online account na ito so that titigil muna kasi right now it is continuing to fool at patuloy na manloloko.
Ang pinaka kung sa Facebook yan, ang requirement po niyan is mass reporting doon sa Facebook.
Ah, okay. So unless merong kaso talaga, no?
Na account na indicate din doon na ang account na yan ay scam account or fraud account.
Okay. Manlilin lang.
Ganun po kasi yan, ma'am, si Ma'am Myla. Kahit po sa ano, hindi po siya nakikipag-cooperate sa amin. Tapos pag tinatawagan po namin yung number niya, bali pinapatayan po kami.
Okay.
Pero nung una po, ma'am, meron, ay sumasagot po siya nung mga unang transaction.
Hindi po.
Nung hindi na po dumating yung mga item na, opo, doon na po kami pinagbablock.
Goods. Mm-mm.
May mga tao po na blinak niya. Ang modus niya, may palay-away na po siya na 4 months. 4 months, magbibigay ng 10% yung new member niya.
10%. So parang nag-i-invest. Ay.
Tsaka ano po, may bago na po siyang mode of payment.
Pero,
Dati po kasi ang ginagamit niya yung bank account niya na Myla Valdez.
yes.
Ngayon po, ang gamit niya na po is Maya tsaka yung Go TY.
Nako.
Ano ba yan?
Go time.
Opo. Lahat po ng transaction namin, yung pumasok po sa legit na Myla Valdez na account, BDO account.
Mm-mm. Okay.
BDO po.
Nung simula po kasi nung may nag-post sa kanya, ma'am, hindi niya na po ginamit yung BDO niya.
Mm-mm.
Bali, Maya na lang po, tsaka yung Go Time na lang po. Tsaka ano po kasi siya, ma'am, meron kasi siyang binibigay sa aming pangako.
Yung una po, ang sabi niya po, last week ng January or first week ng February po siya magre-refund. Ngayon po, nung dumating na po yung araw na yun, ay in-extend niya na naman po, mga first week naman daw po ng March. Kaya po yung iba po, hindi na po sila nagrereklamo kasi umaasa po sila dun sa pangako ni Myla na magre-refund daw nga po.
Siyempre, magdududa na. Okay.
Pero ang nangyari nga po kasi, account niya po na BDO, hindi niya na po yun ginagamit.
Oo.
May bago na po siyang ginagamit na mode of payment.
Yung ano nga, yung alternative na ano.
Tsaka yung dati niya po na ASJG na page, yun po yung una niyang page.
Yun yung una.
Ngayon po, meron na siyang bago, yung MYY Diamond.
Oo. And it's active.
Kaso, opo, active po siya.
It has about 18,000 followers. Dami.
Opo.
Baka gusto niyo po na manawagan din po sa tanggapan po ni Miss Myla, gayon din po sa iba pa na mga nabiktima po nito at mabibiktima pa.
Sa lahat po ng nag-order kay Ma'am Myla, sana po makipag-cooperate kayo sa amin kami kasi po yung sa amin po ay hanggang ngayon hindi pa rin po nabibigay yung item po namin. Tsaka yung sinasabi niya pong refund, wala po siyang binibigay kahit na piso.
Gusto lang po namin na ano, pakiayos tong, pakisettle tong ginawa mong ano, kalokohan. Pagod na kami.
Pinaghirapan ng pera.
Oo. Nakakainis. Ayun ang nararamdaman namin kaya nandito kami. May mga pamilya kami na binubuhay. Tapos, lolokohin mo lang kami. Pangako mo, ibibigay mo. January, February, March. Ngayon, hindi na daw aabot ng May. So, nakahang kami sa'yo. So, anong plano mo sa amin?
Ang announcement nila no nung January 30, "Dear valued resellers and customers, we regret to inform you that ASJG is no longer in operation. We appreciate your support over the years and are grateful for the relationships we've built within our community. Best regards, Myla Rabida Valdez."
Yes.
Yan po yung katransact namin doon sa AS ano,
Okay.
Pwede pakipatay na muna.
doon po sa lumang account niya.
Walang signal.
Kasi meron siyang, "As we transition, we want to alert all resellers to be vigilant against potential scams that may arise during this period. Please ensure that any communications or transactions you engage in are with verified and trusted sources."
May GC po kasi kami, doon kami umu-order dati.
Yung legitimate noon, oo.
Yes po. Ngayon po, nag-a-update po ako, asa na po yung refund ko.
Oo.
Tapos po, nakita ko po, tinatanggal na yung mga luma na Yung luma po ng mga members.
Okay.
Tapos po, nag-ano ko, asa na Myla, asa na yung refund mo, ganyan, ganyan.
Ang sumagot?
Sumagot po sa akin ay yung si Pips po, yung kanyang bagong admin.
Okay.
Tapos yun po, hanggang sa nag-away na po kaming dalawa dun sa GC, binlock niya na, tinanggal na po ako dun sa GC.
Tinanggal ka na. May membership ba ito? Para
Wala po.
Wala.
maging member? Wala. So, bili lang talaga nung...
Yes po, saka yung una po kasi niyang account, yung pong Myla, dati po meron niyang blue check sa Facebook, which is akala, ayun po ang nasa isip ko, legit po siya.
Verified.
Opo, kaya po hindi po ako nagdalawang isip na makipag-transact po sa kanya.
Pero ito wala ha. Tapos may nakalagay 18K followers. But if you check the engagement, nakakapagtaka. Ang engagement, 18, 22, 78. I mean, a far cry. Dapat umabot man lang sa hundreds or thousands ang engagement kung meron kang 18,000 followers.
Kasi po pag nagko-comment po kami dyan na asan na yung refund namin? Kami pa po yung sinasabihan na scam kasi bakit daw po kami nanghihingi ng refund na wala daw naman po kaming transaction. Tapos sinabi ko po yun sa kanya through PM po na alam mo, sa'yo mismo, na sa'yo ako nakipag-transaction, na yung bank account mo, doon ako nagpasa ng payment.
Okay. Yes. Oo.
Sabi niya, yes dear, magre-refund naman ako ngayong February hanggang sa February na ngayon wala pa din, nakahang pa din kami. Tapos dire-diretso yung transaction niya, nawawalan na kami ng hope na ma-refund yung pera namin.
Okay. Okay. So,
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Manilyn, paano mo na-discover itong jewelry shop na ito?
<clears throat> Bali, nakita ko lang po talaga siya sa online, sa FB.
Okay.
Since ano pa po siya eh, kumbaga trusted seller ko po talaga siya.
Okay.
Kasi ang ginagawa ko po talaga noon is bago ko umuwi ng Pilipinas or kahit wala po ako sa Pilipinas, nakikipag-transact po ako sa kanila.
Oo.
Pero smooth naman po. Smooth naman po yung transaction sa kanila.
Nakailang transaction ka na sa kanya noon?
Kaya talaga, madami na rin po eh, 5 din ata or more than.
Okay. Tapos,
Kasi no last umuwi ko po ng Pilipinas, 2022, December, nagbibigay na po talaga ako sa kanya ng advance payment. Kasi ang ginagawa po niya, yung diskarte po niya sa amin, is bababaan po niya yung per grams po ng gold.
presyo.
Opo, yung per grams po ng gold para mag-advance payment ka po sa kanya.
Mm.
So, ang ginagawa ko sa kanya, dahil trusted seller ko siya, nag-advance payment po ako. So, nung 2022, nag-advance payment ako like 100,000 plus.
Okay. Oo.
Nakuha ko naman siya, nag-advance po ako like November, tapos December umuwi ako.
Okay.
December po, nakuha ko naman po yung goods.
Okay.
Tapos nagtaka po ako, last year lang din, Ano, last year po kasi umuwi ako ng Pilipinas.
Oo. Mm.
October, nagbigay po ako sa kanya ng 65,000. Kaso nagtaka po ako kasi bakit parang sabi po nila, kailangan dumirekta.
Oo.
Nasabi po doon ng admin, ng dating admin, dumirekta na daw kay Myla.
Oo.
Since hindi ko po ginagawa kasi ang gusto ko, isa lang po yung kausap ko.
Yes. Oh, at saka, yung account na pinagbayaran mo ba ng 65,000, yun din yung account na pinagbayaran mo noon?
Yes po, Myla Kampang po yung ano, yung bank account na BDO na gamit po niya.
Okay. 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 Okay.
Tapos hindi ko po sila pinapansin. Basta ang sa akin po, nakapag-advance payment na ako. And then pag uwi ko po dapat ng December last year, kukuhain ko na lang po sana yung goods like po ng ginagawa ko noon.
Mm. Kukunin mo. Yes.
Eh, ang nangyari po, nakikita ko na po dun sa GC na parang sabi ko, ano to, bakit nagkakagulo na sila? So, hindi po ako aware na nang i-scam na po pala sila kasi nga trusted trusted seller ko po talaga sila.
Mm. Yes.
Kaya parang para po sa akin na kay Myla po, hindi lang po pera ang kinuha niya sa mga tao.
Mm. Yes. Yes.
Kumbaga, tiwala po eh, 'di ba?
Yung tiwala. Oo. Tiwala.
Tiwala din kasi sabi ko nga sa kanya, napakalaking tiwala ko sa inyo. Bakit ganito yung ginawa niyo?
Kailan mo siya huling nakausap? Si Myla mismo? Meron.
Nagme-message na lang po siya. Nagme-message na lang po siya na ano na ganito parang nagpapaasa lang po siya sa wala. Ganun po.
Okay.
Tapos sabi niya, lagi po niya ipinagmamalaki yung ano niya, yung attorney niya.
Okay.
Na kung ano mag-ano kayo sa attorney ko. Lagi po niya panlaban yung attorney niya. Ewan ko po kung may gusto pong may lakas po ng loob dito na magsabi na yung attorney po kasi na pinagmamalaki niya is yung Vic na kumakandidato po ngayon as a senator. Yun po yung pinagmamalaki niya attorney niya.
Ah, may ganyan.
Screenshot ng conversation nila with ni Myla with this attorney.
Mm. Oo. Lawyer.
Yes, na 1 million daw po yung binabayad niya.
Oh, wow.
So parang conversation po nila ata yung dati kasi malaking mag-invest din po si Miss Lay na million-million din po in-invest niya dyan sa Ali Gold.
Oo.
Pero Ali Gold po kasi talaga ang ano niya, ang pangalan po niya noon.
Oh, yung ASYG, yung sinara na nga, yung wala na ngayon. But in any case, oo.
Yes po, kasi mag-asawa daw po ata sila nung Ali and then naghiwalay daw po ata sila ngayon kaya naging May na kasi dahil nga dyan sa ginagawa niya atang pang-i-scam. Pero ang gusto ko lang po talaga, ma'am, sana maawa naman siya sa mga tao kasi pinaghirapan din naman po namin yung pera, 'di ba?
Ay, ay, ay. Mm. Oo, pinaghirapan. Okay.
Kasi hindi mo naman po namin pinupulot yung pera. Maawa po siya kasi lahat, lalo na po yung mga taong ano, pumupunta po dyan sa inyo.
Yes. Definitely.
Ano talagang, grabe po yung sacrifice.
Ito, nanggaling pa ng Quezon.
Naiiyak po ako kasi, yes po, kasi lahat po yan pinaghirapan namin.
Yes.
Hindi naman po, kasi kung na-scam po siya, yung sinasabi niya na na-scam siya ng 68 million, kung tao po siya, sana hindi po niya ginagawa sa amin.
Mm. Yes, definitely. Huwag ipasa.
Hindi po siya bumabawi sa ibang tao, 'di ba?
Oo.
Kasi kung kami din po, tao na naging masama din kagaya niya, Ginagawa din po sana namin kasi madali lang po manloko ng tao, madali mang scam, di ba? Pero kung may takot ka pa sa Diyos, Myla,
Myla Rabida Valdez para masagot ang lahat ng mga paratang sa kanya at mabigyan ng linaw yung kung ano man yung nangyari sa transaksyon. Kasi Myla, ikaw talaga ang tumanggap ng pera eh. It's your account. It is a bank account at ang bank account, Shari, hindi basta-bastang makakapagbukas ng wala lang. Active pa hanggang ngayon ha, very active yung account ng My Diamond. Uulitin ko, nakakaduda kasi 18K followers pero ang engagement napakababa.
Mga ma'am, ganito po ang gagawin po natin. Sasamahan po namin kayo sa office po ng cybercrime para po makapaghain po ng complaint o reklamo laban kay Myla Valdez. Kukuha na po kayo doon ng inyong salaysay po. Okay po, para magkaroon na rin po tayo ng action po dito.
Panawagan rin kay Miss Myla, bukas ang tanggapan ng Raffy Tulfo in Action, wanted sa radyo, para makinig po sa panig naman ninyo tungkol sa mga paratang, sa mga transaksyon na hindi ninyo natugunan.